Gusto ko sana malaman, ano ba yung kasalanan na gawa mo sa bago mong boss kay Ma'am Hannah?
Yes, hon, I screwed up. Napagsabay ko yung dalawang event dun sa function hall. Medyo nangangapa pa kasi ako, kakabalik ko lang sa trabaho eh. Pero nagawa na namin ng paraan ni Leslie, di ba?
Ah, oo, Jordan. Kinausap na lang namin yung client na lumipat sa pool deck.
Oo, ayun. Natatakot lang ako na baka pagalitan kasi ako kaya sinasabi ko kay Leslie na baka pwedeng huwag na lang namin sabihin.
Alam mo, Han, maiwasan mo rin yung mga ganyang pagkakamali.
You get settled in sa bago mong trabaho.
Ikaw pa.
Cristy,
Kausa.
anong ginagawa mo rito?
Eh, hindi pa po kasi tapos yung therapy ni Billy. Pero naisip ko nang alis na lang ako doon. Baka ano pang masabi o magawa ko doon sa Hannah na yun eh.
Halika, maupo ka nga. Anong nangyari?
Kausa, alam ko naman po kasi na siya talaga ang tunay na ina ni Billy. Alam ko yun. Pero kung umasta kasi siya, parang siya lang nakakaalam kung anong makakabuti kay Billy. Kailan lang ba siya dumating? Gaano niya ba kakilala si Billy? Minsan kasi, Kausa, kapag mas pinapwersa mo yung tao, pag mas dinidikdik mo yung bata, mas lalo silang panghihinaan, mawawala ng gana.
Ang dapat mong gawin, bumalik ka doon, tapos sabihin mo sa kanilang lahat kung ano yung sinabi mo sa akin. Alam mo, ikaw, teacher ka eh. Mas may karanasan ka sa pagtuturo. Alam mo kung ano ang dapat gawin. Tsaka, huwag kang papatalo doon kay Hannah. Hindi komo siya ang tunay na ina ni Billy, eh mas may karapatan siya. Dahil naging nanay ka na rin naman ni Billy, hindi ba? At malapit na kayong ikasal ni Leon. So magiging legal ka na. Dapat ipaglaban mo ang lugar mo sa buhay ng mag-ama. Halika na. Halika na.
Salamat, Kausa.
Makinig ka mabuti sa akin, Hannah. Pumayag ako na magkaayos kayo ng anak natin. Pero hindi ibig sabihin nun, tatanggalan mo ng karapatan si Cristy bilang pangalawang magulang. Makinig ka. Kung ayaw mong tanggalan kita ng karapatan dito, huwag na huwag mong babastusin si Cristy. Nagkakaintindihan tayo? Nagkakaintindihan tayo.
Oh my God, she's doing it! <laughs> Oh my God, ang galing mo.
Anak?
I knew you could do it.
Anak?
She could do it, I told you.
Anak? Ayan, sige. Sige pa, ayan.
Yes, anak.
Laban, ayan, laban na mo.
Good girl!
Aayos ka na, ayan.
I'm so proud of you. I knew you can do it.
Ayan, ayos ka na. Sige.
<laughs> Mother's always right. <laughs> Ang galing mo, anak. I'm so happy. <laughs> Good girl, good girl. <laughs> We're so proud of you, anak. Yes.
Oo.
<laughs>